So, ayan, nakaligo na ako. At nakapagtanghalian na ako. So, tanghali na nga. Tapos, ayan, naliligo na ako. Ayan, ayan, sando na ako. Tapos, meron ako dito. Tapos, kakatapos ko lang kumain. Kakatapos ko lang din maglaro ng Roblox. Inis na, inis na inis na ako sa may Roblox. Alam niyo kung bakit? Kasi, sobrang ano yun. Kasi yung tatabaan, tamaan, sobrang hirap. Lagi ako natatamaan. Kaya yan, nagano na ako. Naglag na ako. So, ngayon, ito yung, ito yata yung hirap. Ah, ito, iba. Ito yata. Hmm, ah, ito nga pala si Catnap. Yung paborito kong favorite doll doll. Siya. Siya ito. Si, ang pangalan niya si Catnap. Ito nga paborito kong doll na ano, tingnan niyo. Kunwari nag-aano siya. Catnap, Catnap, sweetie.